Supply ng basic necessities tiniyak na sapat sa mga susunod na buwan ayon sa Department of Agriculture. Narito ang NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Sapat ang supply ng mais, bigas, asukal, karne ng baboy, manok at iba pang mga pangunahing pangangailangan para sa mga susunod na buwan. Ito ang sinabi ni Department of Agriculture Undersecretary Roger Navarro sa kabilaan niya ng umiiral na tagtuyot. Batay naman sa rice supply at demand outlook para sa 2024, nananatiling stable ang supply ng bigas sa bansa hanggang sa katapusan ng taon. Habang sapat naman ang supply ng itlog hanggang sa 6 na buwan, partikular na ang sibuyas, asukal at isda. Sinabi ni Agriculture Undersecretary Navarro na ang mais ay sapat hanggang sa huling quarter ng 2024 o may 42 days na buffer stock maging ang karneng baboy at manok. Samantala, tiniyak naman ni Task Force El Nino spokesperson at Communications Assistant Secretary Joel Villarama ang sapat na supply ng tubig at kuryente sa Metro Manila at sa mga lalawigan. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.